Magluluto ako guys ng ginisang upo na may pansit sariwa. Ilagay ko na guys ang bawang, bawang, bawang. Next ko na guys ang sibuyas. Sibuyas. Bigay ng bunganga, oh. Sibuyas, sibuyas. Next natin, kamatis, kamatis, kamatis. Ang sahog ko guys, sardinas. Sardinas. Sardinas guys yung sahog ko, sardinas. Sahog ko sa upo na may pansit sariwa. May Mickey. May pansit Mickey. Tapos, sunod ko na guys ang upo. Ayan, ang daming upo. Ginisang upo na may pansit sariwa. Ang sahog ko ay sardinas. Simpleng ulam. Yan, natin tubig. Yan. Upo na ginisa, guys. Upo na ginisa. May sardinas. Lagyan natin guys ng pamintang powder. Pamintang powder. Tapos, lagyan na rin natin guys ng asin. Asin para pampalasa. Halo, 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 halo. Halo, halo. Lagyan ko guys ng seasoning. Lagyan natin guys ng seasoning para masarap. Ayan. Ang dami. Puno isang kawali. Sarap to guys, sa sardinas guys. Ang upo. Pag walang budget sa karne, ano lang, sardinas. Mas masarap pa sa karne ang sardinas na isasahog dito sa upo. Gusto ko guys maraming ano, pamintang powder para mabango. Yan. Lagay ko na guys ang pansit sariwa guys. Pansit sariwa. Nilagay na guys ang pansit sariwa. Ayan na siya. Sarap ito guys. Sarap. Pansit sariwa na may upo.
Ah! Aray ko. Mainit nga eh. Huwag mo hawakan. Naku naman. Talaga naman. Tapusan na to. Ano to, mantika?
Tutuwad.
Tutuwad.
Guys, ready to eat na guys ang aking ginisang upo with pansit sariwa. Kain tayo guys. Hanggang dito na lang. Thank you for watching.